Alam mo ba na sa kasalukuyang sandali, maaaring may isang tao na nagdadanas ng isang bugso ng matinding damdamin para sa iyo, isang sitwasyon na maaaring magulat, lalo na kung isaalang-alang na, hanggang ngayon, maaaring panatilihin niya ang kanyang sarili sa isang emosyonal o pisikal na distansya. Ang tunay na nakapupukaw ng pansin ay ang pagbabago sa paraan kung paano ka niya ngayon pinakikitunguhan, nagpapakita ng isang kahanga-hangang pagbabago sa relasyon na kanilang pinagsasaluhan. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang basta sa ibabaw, ito ay nagpapahiwatig ng malalim na pagbabago sa kanyang damdamin, isang bagay na lumalampas sa nakikita sa ibabaw. Siya ay nasa isang kalagayan ng emosyonal na kagyat, na pinipilit ng halos maramdaming pangangailangan na ipahayag ang nararamdaman niya para sa iyo, hinahatid ng isang intuisyon na ang pagbubukas ng puso sa sandaling ito ay magiging isang pangunahing yugto sa kanilang buhay pareho. Marahil ay napansin mo na ang mga palatandaan na hindi talaga siya isang taong madaling magpakita ng kanyang mga damdamin. Ang kanyang pinakatotoong damdamin ay madalas na tila nakatago sa ilalim ng isang balabal ng pag-aalinlangan. Marahil ay naaalala mo ang mga sandali kung saan siya ay halos magpakita ng buo, mga sandaling ang damdamin ay tila malapit ng umapaw, ngunit, sa ilang dahilan, siya ay umatras, pinipili na panatilihin ang kanyang mga damdamin sa ilalim ng isang tabing ng katahimikan. Ang padrinyo ng pag-uugali na ito, ang pagkakaroon ng hilig na pigilin at itago ang kanyang mga pinakatotoong damdamin, ay maaaring maging isang paraan ng pag-aalaga sa sarili, isang gawain na marahil ay tinanggap dahil sa paniniwala na mas ligtas o mas madaling hindi na lamang magpakuha ng galaw sa direksyon ng mga pangyayari. Gayunpaman, kamakailan lamang, ang isang malaking pagbabago sa enerhiya na nag-uugnay sa kanila ay naranasan. Ngayon ay kinikilala na niya na ikaw ay nag-aksi bilang isang elemento ng katalista sa pagbabagong ito. Ang paraan kung paano ka nakikisalamuha sa kanya, ang patuloy mong pagiging naroroon, ang mga salitang pinili mong gamitin at maging ang mga sandaling ang katahimikan ang namamayani sa pagitan niyo ay tila nag-activate ng isang bagong at di maarok na bagay sa kanyang puso, isang lakas na hindi na niya nais, ni kayang pigilan. Ang sitwasyong ito ay maaaring lubos na konektado sa iyong mga kamakailang kilos o sa isang sandali ng pag-awit tungkol sa kung sino ka sa kanya. Ang bagyo ng damdamin na kanyang hinaharap ngayon ay hindi isang lubusang hindi kilala na teritoryo, siya ay nakaranas na ng mga kahalintulad na sitwasyon noon. Gayunpaman, ang naglalayo sa sandaling ito mula sa mga naunang pagkakataon ay isang bagong kalinawan tungkol sa pangangailangan na harapin at pamahalaan ang mga damdaming ito sa paraang noon ay tila bago at hindi komportable sa kanya. Noon, malamang naiiwasan niya ang kanyang inner call na nagtutulak sa kanya na sundin ang kanyang puso, lalo na kapag tungkol sa iyo ang usapan. Ngunit, sa kasalukuyan, nauunawaan niya kung gaano kahalaga ang hindi lamang pagkilala sa tawag na ito, kundi pati na rin ang pagkilos ayon dito, kahit na ito ay nagpapahayag ng pag-iwan sa kanyang lugar ng kaginhawaan.
Ang desisyong ito ay lumalampas sa nakikita o sa kung ano ang maaaring mong maunawaan. Siya ay harap ng isang dili na hindi lamang nag-udyok sa kanya sa isang personal na antas, kundi may potensyal din na baguhin ang paraan kung paano kayo magkaugnay. May kaalaman siya na kinakaharap niya ang isang bagay na higit pang kahalagahan kaysa sa isang simpleng impulsive na desisyon o ang pinakamadali na daan. Ang nag-uudyok sa kanya ay isang matinding at malalim na pangangailangan upang magdulot ng isang makabuluhang pagbabago, pinapalakas ng isang binagong pang-unawa ng kahalagahan na mayroon ka sa kanyang buhay at ang malalim na epekto na mayroon ka sa kanyang emosyonal na kalagayan. Ang enerhiya na sumasaklaw sa kanya ngayon ay napakalakas na tila halos madama, isang biyayang lakas na pumipilit sa kanya upang kumilos. Ang enerhiyang ito ay pinapakain ng kabaligtaran ng kanyang mga damdamin, isang halong takot at tapang, ng pag-aalinlangan at determinasyon. Alam niya na ang kanyang gagawin ay maaaring maging hindi komportable, marahil ay masakit pa nga, ngunit tiwala siya ng malalim na ito ay mahalaga para sa kanyang personal na paglago at para sa ebolusyon ng inyong relasyon. Kaya, bagaman may bahagi siya na nagnanais na panatilihin ang lahat ng mga bagay tulad ng dati, sumusunod sa lohikal at rasyonal na landas na sanay na siyang kinagisnan, may mas malakas na lakas na nag-udyok sa kanya upang kumuha ng isang bagong direksyon, upang pakinggan ang tinig ng kanyang puso. Ang utos na ito ay hindi nagmumula sa mga panlabas na payo o mga inaasahang kahilingan, kundi sa pinakamalalim na sulok ng kanyang kaluluwa, kung saan ang tunay na damdamin at mga nais ay nananatili, nag-aalok sa kanya ng mahalagang gabay sa kasalukuyang sandali na ito. Sa mga nakaraang panahon, maaaring itinago o binaliwala niya ang mga intuitibong impulso, lalo na sa mga bagay na nauugnay sa iyo, marahil sa takot na ihayag ang kanyang kahinaan o para hindi masira ang kalagayan na tila ligtas. Gayunpaman, ngayon ay may malinaw na pag-unawa na ang pagtahak sa parehong landas ay hindi nakapaki-pakinabang sa kanya. Ang sitwasyon ay nangangailangan ng isang pagbabago, isang pagliko mula sa karaniwang landas na kanyang tinatahak hanggang sa ngayon. Ang inner call na sundan ang kanyang puso ay ngayon ay hindi mapag-aalinlanganan at kagyat. Kinikilala niya na mahalaga ang kumilos ayon sa bagong gabay na ito, bagaman maaaring lumitaw ito bilang panganib o labag sa kanyang karaniwang kilos. Mayroong palpable na enerhiya na nagtataglay sa isang tao na malinaw na nasa isang mahalagang krusyal na sangkap. Siya ay nababalot sa malalim na pagmumuni-muni, iniisip ang maraming mga tanong, ngunit ang pangunahing pansin ay nasa iyo. Siya ay maaring maligaw sa kanyang mga iniisip tungkol sa iyo, madalas na tinatanong ang sarili kung may kamalayan ka ba sa dami ng kanyang iniisip tungkol sa iyo. Ang enerhiyang ito ay lubhang mayaman sa mga detalye. Maaaring hindi niya diretsahang sasabihin ang lahat ng kanyang mga iniisip at damdamin sa iyo, ngunit tiyak na siya ay nagtatrabaho ng maingat sa kanyang isipan, binubuo ang mga ito hanggang sa makabuo ng malinaw na pangunawa, at pagkatapos ay kumikilos batay sa kanyang sariling mga konklusyon.
May kamalayan din siya kung gaano mo siya lubos na nauunawaan, at ito ang nagpapanatili sa kanya na laging maingat at nakatuon sa koneksyon na ito. Ang nakakabighaning bahagi ng dynamics na ito ay na bagaman siya ay umaasang maging malapit sa iyo, mayroon ding malakas na pangangailangan para sa pag-iisa, parang ang oras na ito ay mahalaga para sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon o para sa pagsunod sa isang mahalagang hakbang sa kanyang buhay. Kinakaharap niya ang isang labanang pansarili, isang tunay na tug of war sa pagitan ng puso at isipan, o marahil sa pagitan ng ego at kaluluwa, at ang labang ito ay mahigpit. Ang ganitong kabaligtaran ay nagpapakita ng isang mayaman at komplikadong paglalakbay sa loob, kung saan siya ay nagbabalanse sa pagnanais ng intimacy at koneksyon sa pangangailangan ng personal na espasyo at pagmumuni-muni. Ang bawat sandaling mag-isa ay isang hakbang sa kanyang paghahanap ng mga sagot, isang oras na kailangan para sa introspeksyon at kalinawan. Ang labang pansarili na ito ay hindi lamang isang tunggalian ng magkasalungat na pagnanasa, kundi pati na rin isang tanda ng kanyang malalim na pagpapahalaga sa lahat ng mga bagay na nauugnay sa iyo. Napagtanto niya ang isang makabuluhang pagbabago sa dynamics ng relasyon niyo at, sinasadya, ay inaayos kung paano siya makikisalamuha sa iyo. Ang karamihan sa mga pagbabagong ito ay nangyayari ng tahimik, sa likod ng araw-araw na pakikisama, kahit na panatilihin niyo ang regular na pakikipag-ugnayan. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay sa iyo ng isang silip kung paano siya nagmamalas ngayon, at kung ano ang maaaring kanyang sadyang itinatago tungkol sa inyo at sa koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Nais niyang malaman mo na siya ay sumailalim sa isang malalim na pagbabago sa perspektiba, at na ang bagong posisyong ito ay inaampon pagkatapos ng isang masusing pag-iisip at tapat na pag-uusap sa kanyang puso. Bagaman ang mga damdamin para sa iyo ay nariyan pa rin at may kahulugan, maaaring napagtanto mo na ito ay nakabubuti para sa pareho na magkaroon ng isang tiyak na antas ng emosyonal na distansya, isang uri ng malusog na paglayo sa taong ito. Gayunpaman, maaaring ikaw ay nararamdaman ng kaunti kahalintulad sa mga tunay na damdamin niya para sa iyo o sa kung ano ang plano niya na gawin sa hinaharap. Mayroong isang buhay at masiglang enerhiya na bumabalot sa relasyon niyo, isang kasiyahan na halos maaari mong madama, nang may kahanga-hangang kaginhawaan, ang mga damdamin at kahit na ang mga iniisip ng isa't isa kapag magkasama. Ang kakaibang koneksyong ito ay parehong isang biyaya at isang misteryo. Sa kabila ng ganitong higit sa telepatikong pagkakasundo, tila nahihirapan siyang magbukas ng lubusan sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin ng malinaw at walang kalaban-laban na maaaring mag-iwan sa iyo ng pagtatanong kung bakit siya nag-iingat, kung bakit nag-atubili siya na hayaan ang kanyang mga damdamin na lumabas o kumilos ayon sa kanyang tunay na nararamdaman.
Maaaring hindi siya lubos na bukas, at ang kanyang pag-iwas ay maaaring bunga ng mga hamong napakalaki na dinaanan niya at na, kahit na hindi ng direkta, ay nagkaroon ng epekto sa dynamics sa pagitan niyo. Ang mga hadlang na ito ay maaaring lumikha ng mga emosyonal o psikolohikal na pader na sinusubukan pa rin niyang lampasan. Maaaring may takot siya na kapag lubos na nagbukas siya, ang mga kahinaan na ito ay magiging masyadong maliwanag, na maaaring, sa kanyang pananaw, baguhin ang paraan kung paano ka niya nakikita o makaapekto sa marahas na kahalintulad sa iyong relasyon. Kamakailan lamang, isang serye ng mga mahahalagang paglantad ang lumitaw, mga aspetong hindi na niya maaaring baliwalain pa, na humikayat sa kanya sa isang malalim at makabuluhang pagmumuni-muni. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang kamalayan niya na mayroon kang isang espesyal na linaw tungkol sa kung sino siya talaga. Napapansin mo ang mga pagbabago, kahit ang mga pinakamalinaw, na naganap sa dynamics sa pagitan niyo. Ang ganitong pag-unawa mula sa iyo ay lalong nagpapalakas ng epekto ng mga pagtuklas na ito sa kanya. Nararamdaman niya, marahil na may kasamang isang katiting na lungkot na ang partikular na kabanatang ito sa kanilang dalawa ay maaaring nagtatapos na. Gayunpaman, sabay-sabay, may hinala siya na marami pa ring dapat matuklasan at suriin sa kanilang relasyon. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon kung nais mong magpatuloy o hindi sa pagsusulat ng kwento kasama siya. Ito ay isang pagpili na nagdadala ng bigat hindi lamang ng pagpapatuloy ng naipundar, kundi pati na rin ng pagsulong sa mga bagong teritoryong emosyonal at relasyonal. Mahalaga na tandaan na ang kasalukuyang sitwasyon ay nababalot ng isang enerhiya ng pagtatanong, isang buhay na lakas na nagpapahiwatig hindi lamang ng posibilidad, kundi pati na rin ng pagnanais na masuri ang mga bagong aspeto at lalim ng relasyon. Tunay niyang nararamdaman ang isang napakalalim na koneksyon sa iyo, kaya't tinitingnan niya ang susunod na yugto ng kanilang relasyon ng may lubos na pag-iingat. Ito ay hindi lamang isang paghahangad sa pagtuloy sa takbo ng kanilang buhay, kundi isang paglalakbay na kinikilala niya bilang mahalaga para sa kanyang sarili. Ang mensaheng ito na kanyang ipinapahayag ay isang halong pagtatapos at pagpapabago. Hindi siya lubusang handa na tapusin ng tuluyan ang yugtong ito. Ang malinaw niyang naiintindihan ay na ang paraan kung paano ang mga bagay ay nagtatrabaho sa pagitan niyo ay hindi na maaaring suportahan, at dumating na ang panahon ng paghahanap ng bagong landas para sa pag-unlad. Kaya, itong sandaling ito ay nagpapakita ng katapusan ng isang kabanata pati na rin ang simula ng isa pang kabanata sa kwento ng inyong relasyon. Mahalaga sa kanya na malaman mo ito. Sa paglipas ng inyong koneksyon, maaaring may mga inasahang hindi natupad o pangako na naiwan sa limbo, hindi lubos na ipinahayag, at nakaimpluwensya ito sa dynamics sa pagitan niyo.
Mahalaga ring bigyang diin na ito ay hindi kinakailangang nangangahulugang panloloko o di katapatan, ngunit tumutukoy ito sa mga pangakong, sa ilang dahilan, ay hindi na ipagpatuloy na nakakaapekto sa pag-unlad ng relasyon. Marahil pareho kayong umiwas na bukas ang usapan tungkol sa inyong mga inaasahan sa isa't isa o tungkol sa direksyon na inaasahan niyong tatahakin ng relasyon. Ang ganitong pagkapuwersa ay lumikha ng isang sitwasyon kung saan pareho kayong pakiramdam na hindi na kayo nagtutugma. Ang mga inaasahang hindi natupad ay nagdudulot ng mga halata na mga guwang sa relasyon. Sa halip na malinaw na ipabatid ang kanilang mga pangangailangan at nais, pareho kayong nag-aakala na mauunawaan ng isa't isa ang mga nasabing pagnanasa sa paraang intuitibo. Ang pangangambang ito ay nagdulot ng kaguluhan at panghihinayang para sa pareho, nagdadala ng mabigat na bagahe ng damdamin na ngayon ay kinakailangang suriin at ayusin. Mahalaga na harapin at talakayin ang mga hindi natupad na pangako upang ang ugnayan sa pagitan niyo ay magkaroon ng pag-unlad sa isang malusog at makabuluhang paraan. Ang sitwasyong ito ay nagpapahayag ng isang makapangyarihang mensahe tungkol sa pagbabago ng damdamin ng taong ito, ang pangangailangan na sundan ang kanyang puso tungkol sa iyo. Mayroong malinaw na pakiramdam na isang kabanata sa inyong koneksyon ay dumating na sa kanyang katapusan, ngunit may pangako rin na isang bagong kabanata ay malapit nang magbukas. Siya ay nasa proseso ng pagtuklas kung ano ang maaaring dalhin ng hinaharap at nag-aalok ng isang imbitasyon para sa pareho na harapin ang mga hindi natupad na pangako, makibahagi sa isang bukas at tapat na komunikasyon upang pagalingin at palakasin ang relasyon na inyong pinagsasaluhan. Ito ay isang kritikal na sandali, isang punto ng pagbabago na nangangailangan ng pagmumuni-muni at tapat na pakikipag-usap. Ang pagiging handa na harapin ang mga hamon na ito ay hindi lamang makatutulong sa paghilom ng mga kasalukuyang sugat, kundi pati na rin sa pagtatayo ng daan patungo sa isang mas matatag at makabuluhang relasyon. Ito ay isang pagkakataon upang muli kayong makilala, upang pag-isahin ang inyong mga inaasahan at muling pagtibayin ang inyong pangako sa isa't isa sa mas matibay at mas malinaw na pundasyon. Kaya, sa pagkakaroon ng kamalayan sa mga pagkukulang at pagkukulang sa nakaraan, at ang tapang na harapin ang mga ito ng direkta, maaari niyong simulan ang bagong kabanata na ito na may batayan ng bagong pag-unawa at paggalang. Ang paglalakbay na ito ng paggaling ay hindi lamang tungkol sa pagtatalo ng mga hindi pagkakaintindihan, kundi tungkol din sa pagtatayo ng isang kinabukasan na pinagsama ng katapatan, pagkakawanggawa, at walang kondisyong pag-ibig na minsan ay nagdikit sa inyo. Ito ay panahon ng paglago, ng pagbabago, at higit sa lahat, ng pagpapatibay sa koneksyon na inyong mayroon. Tiyak na sa sandaling ito, pareho kayong maglalakbay patungo sa parehong direksyon na may bukas na puso at malinaw na mga inaasahan.
Pahintulutan mong maglaho ang iyong espiritu ang mga salitang ito, at payagan ang mga ito na tumagos ng malalim sa iyong kalooban. Ang Sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan at kabutihan, ay buong pagpapakumbaba na nagnanais ng pinakamabuti para sa iyo, at nakatuon sa pagkakaroon ng isang magandang katapusan, anuman ang mga desisyon na iyong gagawin sa iyong landas. Sa pagtatipe ng nararamdaman kong pinagpala ako, at nakatugon ako sa universo, at mamuhay ng pinakamahusay na yugto ng aking buhay, hindi lamang pinatutunayan mo ang iyong pagiging bukas sa positibong mga tindig, kundi rin inaangkin mo ang maraming pagpapalang itinadhana sa iyo. Ang hakbang na ito ng pag-angkin ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa pagpapamalas ng pinakamahusay na mga karanasan na handa mong ipagkaloob ang sansinukob. Kaya tayo ay maging mga kanaan ng positibidad at kabutihan, na pinalalaganap ang mga enerhiyang ito sa isa't isa, magkasama, lumilikha ng isang masiglang hanggang sa paglaki ng mabuting enerhiya na maaaring baguhin ang mundo sa paligid natin. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga vibrasyong positibo na ito, pinapalakas natin ang ating koneksyon sa sansinukob at sa isa't isa, itinatatag ang isang komunidad ng suporta kung saan ang pag-ibig at positibong enerhiya ay malayang umaagos. Bawat salita ng pagpapahayag at bawat kilos ng kabutihan ay parang alon na kumakalat, umaabot sa mga puso at nagigising sa mga kaluluwa, pinasisigla sila upang maging mga ilaw sa kanilang sariling mga paglalakbay. Kaya, sa pag-aangkin sa mensaheng ito, ikaw ay naging bahagi ng isang mas malawak na kilusan, isang kolektibong pagsisikap upang taasan ang vibrasyon ng planeta at dalhin sa pagmanifesta ang ginto na panahon ng kalinisan ng sangkatauhan na ating lahat na hinahangad. Kaya tanggapin ang pagkakataong ito upang maayos na maalign sa mga cosmic na puwersa at lubos na mamuhay sa pangako ng isang magandang hinaharap, puno ng kagalakan, kapayapaan, at tagumpay. Alam mo ba na posible mong makita ang iyong kaluluwa mate? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi pa dumadaan sa iyong daan. E-click ang link sa paglalarawan upang makakuha ng isang larawan ng iyong kaluluwa mate. Magtulungan tayo at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng magkasama. Maging maingat sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway pag-aliwin ka ng Diyos at ng Sansinukob sa iyong mga hakbang na puno ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.